Hi guys! Good day po sa inyo lahat at yun nga po sa mga nakamiss po sa ating vlog about po sa mga housing, ito na po tayo, nagbabalik na naman po tayo para magbigay po sa inyo ng idea at lalong-lalo na po sa pagbabudget para alam po natin kung magkano po yung babudget natin sa ipapatayo po nating dream house soon. At good news nga po dahil meron po talaga tayong uh, kapartner na ngayon na which is ang pangalan po niya is O plus F Construction Company. Especially nga po sa around uh, Pangasinan, pwedeng pwede nyo po silang kontakin at ilalagay po natin yung contact number, yung email address po nila sa dulo po nitong video at kung magkano nga ba yung magagastos po natin sa ganitong klase ng bahay. So nakita nyo naman po kanina sa unang mga picture na napakaganda po nito. Although medyo may kaliitan lang po siya pero talagang napakaganda ng design at pagpasok nyo nga po sa loob parang nasa condo kayo. And hope guys, sana uh, makapag-upload po tayo everyday dahil isa po talaga ito sa mga uh, pinapanood ng mga kababayan po nating O F W. Lalong-lalo na para sa mga disenyo dahil ito po talagang O plus F Construction Company. Wala po tayong masabi dito po sa kanilang pagdi-design ng bahay. At syempre, dahil architect po yung uh, nagmamanage po dito, si Architect Joy at saka si Architect Raymart, talagang standard po yung uh, paggawa po nila, especially sa mga sukat at yung safety po natin. So yun yung isa sa mga lagi ko pong sinasabi sa inyo na kahit uh, medyo may kamahalan siya ng konti, at least safe tayo at standard po yung pagpapagawa po ng ating bahay. Dahil anhin naman po natin yung medyo uh, mura nga po siya pero bandang dulo ay magigiba siya or uh, hindi maganda yung pagkakagawa at i-demolish na naman, i-renovate, so magagastusan pa po tayo. So ito guys, itong bahay na pag-uusapan natin ngayon, ang sukat po nito is twenty square meter. So renovation po ito, hindi po siya mula nung pag-layout, sila po yung gumawa. Sa lahat po ng mga kababayan po natin na gusto po magpa-renovate ng kanilang bahay, uh, pwede po natin kontakin yung O plus F Construction Company. Lalong-lalo na kung ganitong bahay yung gusto po ninyong design dahil uh, sila po talaga napakagaling, wala po tayong masabi. Uh, sa lahat po pala ng mga viewers natin na nakapanood po ng uh, bahay po natin mismo na na-vlog ko, ay maraming maraming salamat po pala sa mga nag-ano po sa atin doon. So yun, uh, siguro guys ang gagawin po natin ay uh, mag-upload na naman po ulit tayo ng sarili po natin bahay para at least ma-discuss po natin kung magkano po talaga yung pinaka-total nun. Kasi hindi ko po nasabi pala doon po sa mga sa doon po sa video natin mismo na ano, yung total is hindi po natin nabanggit dahil uh, medyo nakalimutan ko guys, dahil ang purpose ko kung bakit uh, nai-upload ko yung bahay ko dito ay para may pakita ko naman po at uh, syempre bilang isang O F W po dati, talagang nakaka-proud naman po talaga na makapagpundar, makapagpatayo uh, po tayo ng sarili po nating tahanan na which is ang gumawa po nun, inuulit ko, ang O plus F Construction Company. Marami naman po talagang nagandahan sa design At ang gustong gusto ko guys, yung mga ginamit po nila materyales ay standard, especially talagang napaka-safety. May mga grills, eh, siyempre yun yung mga grills na dapat natin uh, sa mga windows natin, meron yan yung parang guard na rin natin na isa. So nag-start po pala itong i-renovate ng uh, two thousand twenty-two October hanggang December. So parang nasa two months din po siya, sabi nga po ng uh, O plus F Construction Company. So uh, mababanggit po natin kung magkano po yung total nito sa pinakadulo po ng video. Pero syempre two thousand twenty-four na po ngayon, medyo may uh, pagkakaiba na po yung presyo. At lalong-lalo na syempre yung mga materyales ngayon talagang uh, nag-ano na, nagmahala na po siya. So ito po yung ginawa nila. Ang uh, ginawa nila dito, dinemolish nila. So uh, natanggal po dyan yung ano, walls, yung mga roof, yung kasi yung roof nito guys is ano siya, yung roof trusses wood. So yun nga, ang naiwan naman is yung sahig, meron din yung mga beam, tapos yung mga columns. So yan guys, ang nilagay nila dito, additional po sila ng column for toilet. Yan sa C H B walling, combination po yan ng uh, luma at saka bago. Tapos nag-install din po sila dito ng steel trusses. Uh, plastering, yun nga yung palitada, uh, roofing installation, meron din syempre sa wirings, yung mga ceiling frames, meron din po sila sa pintura. Syempre nag-skim coat po sila dyan. Tapos uh, nag-flat latex, yun po yung uh, pinaka-primer po nila. Tapos syempre nag-install din po sila dito ng uh, P V C ceiling. Tapos ang ginamit nga po nila is gypsum board, and then meron din po silang uh, wood metal spandrel para doon po sa kanilang eaves. So yan, nakikita nyo naman po, napakaganda, diba? Talagang wala talaga tayong masabi sa uh, outcome ng kanilang ginawa. So yan guys, uh, syempre uh, pinatungan po nila ito ng uh, final coat para sa paint, tapos installation of uh, window frames. Tapos nag-install din po sila dito ng uh, Jalo Plus window. So naglagay din po sila dito ng cabinet with mirrors para mas maluwag nga po siyang tignan. Tapos nag-install din po sila ng mga tiles, yan po sa kanilang floor, sa toilet. Tapos naglagay din po sila ng natural stone and then window grills para po sa safety and security. Tapos uh, safety door syempre. Steel tubular po siya na may kasama na din po siyang screen, and then uh, installation of uh, polycarbonate roof para po sa entrance na kanilang porch. Syempre meron din po sila sa mga cabinets, uh, exact measures for a small house nga po to maximize the space. Yan po yung uh, uh, ginawa po ng O plus F Construction Company para mas maganda at uh, mas cute nga po siyang tignan. Tapos installation of uh, toilet fixtures, restoration of old bed. Yan po yung ginawa ng O plus F dito po sa renovation ng bahay ng isa po nilang kliyente. So yan guys, at nakikita nyo naman talagang Sobra. Napakaganda po talaga ng resulta po nito. At sa lahat nga po pala ng mga viewers natin, mga subscribers natin, especially dito nga po sa ating YouTube channel na Dei Explorer. Uh, syempre ang uh, topic po natin dito is yung housing. So sa lahat po ng mga viewers natin, especially nga po around Pangasinan, ito na po yung marirekomenda ko po sa inyo na talaga hindi po kayo magsisisi at uh, siguradong sigurado napakaganda po ng outcome ng inyong magiging bahay. Lalong-lalo na nga po sa mga ano nagbabalak po magpatayo ngayon two thousand twenty-four, wag nyo na pong patagalin dahil uh, habang tumatagal kasi, habang uh, syempre nag-iiba po yung year at mas lumalaki po talaga yung uh, kontrata or uh, depende pa po kasi yan sa mga materyales. So syempre depende pa rin po yan sa mga bayan po ninyo. Kung siguro mas mahal yung mga materyales ay mas mamamahalan din po kayo sa pagpapagawa po ng inyong bahay. So kung kontrata naman po yung uh, gusto po ninyo, kontakin nyo lamang po yung O plus F Construction Company. Ilalagay po natin yung kanilang contact number, matatawagan nyo po ito sa kanilang telephone number, uh, yung mga Gmail po nila, para at least hindi na po kayo mahirapan na maghanap po ng mga ano magandang kontraktor, talagang solid. Uh, darating na po yung mga materyales sa inyong uh, ipinapagawang bahay, wala na po kayong problema, kundi ang ibibigay na lamang po sa inyo, iaabot na lamang po sa inyo yung inyong susi para po sa inyong new dream house. So hanggang dito na lang po yung video natin at sana suportahan nyo po ulit yung uh, ating pagbablog about po sa mga housing para makakuha po ulit kayo ng mga idea about po sa pagpapagawa po ng inyong bahay. So sabi nga po dito ng O plus F Construction Company, sa sukat po na twenty square meters na halos two months po siyang ginawa at nirenovate po siya. Siya po ay umaabot ng seven hundred thousand pesos mahigit. Yan po ay year two thousand twenty-two. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag po natin kalimutang mag-subscribe.